Kain.
O, ayan na ulam mo ah.
Oo, kakain pa ako dun.
May pe, pambili ka kanin.
Wala nga, wala akong akong pera, daming kalakal.
Wala ka pambili kanin?
Wala, dito eh. Ito, bigla naman kumakain ng ano.
Ah, binibigyan ka?
Di, pinakakaya ko naman, kumakain ako ng tao.
Ah, pinapakain ka nila?
Walang bayad yan eh.
O, ayan na, ulam mo na yan ah.
Oo, wala akong pera, wala, wala, wala akong pera tandaan eh, pera ko.
Ah, wala kang kanin. May, may pera ka wala?
Ha?
May pera ka?
Wala nga yun, tumami yung kalakal mo lang.
Ah, may kalakal niya. Andun pa yung kalakal niya daw. So, oh, ito, pambili mo kanin ah. Oh.
Oo.
Binigyan na kita ulam. Oh, pambili kanin niya, bili ka na doon.
Teka, wala na ko wala, wala na.
Kain ka na.
Sige. Salamat.
Ayan na ulam mo ha.
Oo, may ihi pa ako sa bautol.
Ay, hingi ka pa sabaw. Oh, sige, oh, kain ka na.
Oo, salamat.
Bili ka na kanin doon.
Oo.
Ulam na yan. Masarap yan ulam, ha?
Oo.
Sige, sige.
Kakain na ako.
Kain ka na, ha?
Hindi ako kakain.
Oh, doon ka kain. Sige, sige.
Pagkatapos ng taon.
Oo, sige na. Bili ka na.